So, ito na mga katapag, sasagutin ko ng mga basas dyan na supporters ni Pakboy At ito yung kakawin na namin ng galing sa falls kung napapanood yun sa vlog niya. Ngayon, sasagutin ko ng mga parata ng mga basas dyan na inaga ko doon si Chiriwet kay Pakboy Maraming nagko-comment, nag, -comment, nag sa personal account ko, nag-imensya sa page ko, na inaga ko si Pakboy kapal doon ang mukha ko kasi mga agaw. Ngayon, sasagutin ko yung paratang nyo. So, ngayon, magkwentuhan muna tayo ha. So, pakinggan nyo to. So, bago kami nagkarelasyon ni Chiriwet, bago kami nag Nasa, nasa Manila pa si Chiruwet, nag-uusap na kami, nag-video call. Ang gagawin lang na sana namin is collaboration. So, make the story short, tinanong ko si Cherry White kung may jowa ba siya. Anong sagot ni Cherry White? Wala akong jowa, matagal na akong walang jowa. So, siyempre ako yung taong hindi uh, may pagkamerites, hindi na ako nagtanong about sa kanya. Kung about sa kanya kay Pacboy, ang ang sa akin lang is komportable na ako na wala siyang jowa. So, siyempre ako din naman na wala akong jowa, Okay, ganito. Make the story short. So, habang tumatagal yung pag-uusap namin, pakikilala sa isa, habang lagi kami nag-video call, eh, nagkaroon kami ng feelings. Nagka-develop kami. Hanggang umabot sa punto na pumunta siya ng Cebu, nagkaroon na ng something sa aming dalawa. So, wag yung sabihin na nag-inaga ko si, inaga ko si Chiruet kay Pacboy. So, impossible din naman ang babae papato sa isang lalaki na may karelasyon. Alam niyo yan, girls, na hindi niyo gawain yan na magpag sa ibang lalaki na may relasyon kayo. So, hindi natin alam kung anong anong um, anong rason kung bakit wala na sila ng wow, Wala. Ayaw kong mag tell niyan kasi sila lang daw naka sila sila lang daw ang nakakaalam. So ang sa akin lang, si eh, Cherry bago kami nagkrelasyon, wala siyang jowa. Ha? So wala siyang jowa. Hindi ko inagaw si Cherry. Ha? Hindi ko inagaw. Alam niya ni Cherry, hindi ko siya inagaw. But at ito pa. Hindi yung, hindi yung ako yung lalaki, hindi ako yung klaseng lalaki na ano, basta-basta lang dyan. Kasi hindi ako pogi. May prinsipyo din ako. Ako yung lalaki na pag nilawayan na ng iba, ayaw ko na rin nilawayan. Ganun ako. Hindi ako, hindi ako yung lalaki na makipaghati sa isang, makipaghati sa isang babae lang. Ayaw ko, ayaw ko na may kahati. Kaya wag yung sabihin na ng aagaw ako kay Cherry White. Si Cherry White mismo nakakalam yan. So, hindi ko alam kung anong rason nila kay Pacboy. So, ang sabi lang sa akin, matagal na siyang walang jowa. So, hindi ko tinanong sila about sa kanilang Pacboy. Yun lang kasi Paribasin nila yan. So, ito pa, naiinis ako eh. Sabi nila, content lang daw kami ni Chero Bait. Intindihan ko kayo kasi nga, nangyari sa akin nung uh, nagkaraan na nag-reveal ako ng jowa, na hindi ko jowa. So, ngayon, imposible eh, naman na content lang kami, di ba? Halos na rin sa vlog namin, puro nang alaplapan, sasabihin nyo, content pa rin? May ganun ba? Di ba? So, paano nyo sabi na content lang kami ni Chero? Eh, nagkataon lang nung birthday ko na marami akong inimbitan ng mga vlogger at yung mga vlogger naman, o, oh, Juan kami habang sumasayaw. Eh, syempre Siyempre, di namin natis yung sarili namin. Naghalikan kami. Binidyoan nila. Paano nasabi yung content? Hindi nga namin vlog yun, di ba? So, content yun ng mga ibang vlogger. So, sila yung nag-content sa amin. Ang sa amin lang is, ginawa lang namin yung resume namin na ano yung nararamdaman namin. Di ba? So, kaya... Kaya eh, yung content lang. So, hindi kami ang nag-content mga vlogger kasi maraming vlogger doon nakatotok. So, actually, sinabi ko tayo kay Chere na wag muna kaming mag-private uh, mag relationship muna kami kasi nga, pag social media talaga, maraming makisya maraming masasabi, di ba? So, wala eh. Hindi namin na, hindi namin na, na yung sarili namin na gawin yun sa birthday ko. So, maraming mga, marami mga vlogger na nag Kaya, ganun yung nangyari. So, sige lang. Hayaan nyo na mapatunayan sa amin na hindi kami, uh, hindi namin, hindi content lang itong ginagawa namin. Sabi ko nga ka na itong ginagawa namin is bonus na lang to sa vlog. Itong pinapakita namin sa inyo, bonus na lang itong anong meron kami sa relasyon kasi hindi ko rin naman gusto na mag-reveal-reveal sa social media. Nagkataon lang talaga na yung nag-reveal is yung mga vlogger doon. O, maraming nagbibidyo na naghahalikan kami, di ba? So, ano, ano, pa yan? At yung kinais, at lang kinainisan ko na mga aagaw ako ng jowa. Hindi ko yung gawain. Hindi ko yung gawain ng mga aagaw ng jowa. Kung alam ko lang na may jowa si Cherry, ba't ako papatol doon? Ang mangyayari sana doon is collaboration. Collaboration, makukulab lang sana kami ng vlog. Eh, siyempre, wala kayong jowa. Wala din akong jowa, eh, nagkamahalan kami, di ba? Nagkagusto kami sa isa't isa. So, hindi ko kasalanan yon, Eh, kung si Cherry ay may karelasyon siya, eh, o tinago niya sa akin, eh may may jowa pala siya, hindi eh, ko kasalanan niya, kasalanan ni Cherry yon. Na nakipagrelasyon siya sa akin na may karelasyon pala siya. Eh, yung inamin sa akin, wala siyang jowa, di ba? So hindi ko kasalanan yon, kasalanan ni Cherry yon. Pero wala naman talaga, totoo naman talaga na wala siyang jowa. So, yun lang. Huwag yung sabihin sa akin na mga hagaw ako. Kasi hindi ko yung gawain, hindi hindi ako yung hindi ko yung hindi ako yung tao na nakikipaghati sa isang babae. Ha? Kahit hindi ako pogi, hindi ko mga hagaw, hindi ko gawain yon. Ayoko ayoko kung sa sakit ulo sa kakaisip. Yeah. Di ba? Kaya yeah, wag yung sabihin sa akin ha, nangaagaw ako ng Diyos. So, yun lang, naiinis lang talaga ako sa mga basos. Pasensya niya, di ako nagalit. Nagpalabas lang ako ng aking nararamdaman sa mga sinasabi sa ibang tao dyan. Kasi, ito lang ako, nag, nagpakatotoo lang ako sa kay, sa kay Cherry. So, yun lang, pasensya na kay kung ano yung, uh, kung parang, parang, galit ako. So, naiinis lang talaga ako sa mga nagko-comment at nagbabas dyan. So, yun lang, pasensya na talaga. Dito sa Super PH mga katapang, hindi kayo ma-stress dito. Kaya ito yung best gaming ngayon, PD24, na pili yung pagkakita na legit. Mapakita siya mga katapag kung paano maglaro. Ito napakadali lang. Sa so, yun mga katapang, maraming games dyan na pili yung paglaro. pa, ito yung pinaka the best na laro mga katapag, itong color game. Kasi parang naglalaro ka sa perya na pipili ka ng kulay yung gusto mo. And color game. so, yun mga katapag, pipili ka dyan anong kulay yung gusto mo. And tataya tayo ng 1,000 ay 2,000 sa kulay yelo. And 2,000 sa kulay yelo. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. na. Ayun na, ayun na. Ah! <laughs> panalo tayo mga katapang. 2,000 ng mula naging 4,000. Ayun na, Napakadali lang mga katapang. Yan sinasabi ko sa inyo. Kung gusto mo lang i-withdraw yung panalo mo mga katapang, i-click mo itong sa gilid. Tapos i-click mo lang yung withdraw. Tapos sundin mo lang yung nilalagay dyan. Tapos kung gusto mo na mag-deposit mga katapang para may pampusta ka, click mo lang yung deposit. Tapos ilagay mo lang dyan. Wait lang, naglo-loading pa. Ilagay mo lang dyan kung magkano yung amount na i-deposit mo. Kunwari 100. Ayan, pwede yung Gcash or Paimaya. Tapos click mo itong next. Napakadali lang mga katapang. Ganun lang kadali dito mga katapang maglaro sa Super PH. So anong panginintay nyo? Ilalagay yung link sa comment. Tara na maglaro tayo at kumita.